nga uh, na naay ka video call nasakpan. Hi fake news man inton kay ning uban ay mag-spread lang gani og kanang panghita dili pagyud mo makalagot ka ayo yung nani manggod ni siya kanang sayo sa buntag kanang iisay isay na ko ha kanang basira pud sa ako ang nahibal-an didto sa imong kasilinganan ba kanang duol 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 sa ilaha yung ani kasi ni siya anang buntag sayo kay naginom inom inom daw na sila og tuba bali sila kalalaki ang nag-inom og tuba sa balay jud mismo ato nila sa Dahil dayon Pagka human ato daw, naanay, panaglalis, while gainom-inom um sila, kay katuon tang lalaki, kay tua pa sa hospital ang mama ato. And then nanawag daw nga, magtapok-tapok sila ba managsuon dito sa ligaya, kay para magsabot sila kung paunsa, kuha un, paunsa, unsay sakyan, anak para kuha sa ilang inahan, kay lagi na-admit pa to apag hospital. Dahil yun, pagka human ato, kay mula na ka nagyudunta ta'to... ang maong lalaki. Karon kay ang baye, gusto man mo kuyog unya kay ang laki dili niya gusto pa kuyogon ang ihang asawa kay kanang walay break ang motor ko no so Pagkahuman ato mga while na pa sila dito gainom ingon anak na murag nanay naglalis sa managtiayon so sanis na na kuanan sa iyang makauban sa inom nga kanang naglalisay na Siyempre, nang distansya sila kay, ano ba, family, kuan ba? Basi, ang say, kuan, para ma, masulbad nila ang ilahang panaglalis ba, naglalis ko sila. Pagkahuman ato, nang lakaw na tong mga kauban niya nga, nang, ng inom, nang kiinom. Paghuman daw ato, pagpanglakaw nila, tiod-tiod kay naanay ning nagubo sa ilahang balay. Abi po daw nila, o ka nang ang irora. Kay di ay, mauna to ang katong babayi. And then, ang gigamit pagyod kay kay gusto lagi gid mo gawas ang bayi ba kay ingon anak naka nakailis na lagi managilis duha sila si ang anak mo kuyog gyud kay laki di gid mo sugot ba din balik ang laki daw ato kay kuhaon ang cellphone nya kay dili man ihatag daw kuno sa babayi mo ito, nga mula kaw na gid ang lalaki and then ang bayi kay mo sunod lagi gid daw deni ingon daw ang lalaki nga basta mo gawas na ning gawas man gid daw ang mga babayi mo ito, piko jud ang mooy kanang ningkuan ato sa iyahang first atong nagipuspo sa ulo sa babay katujong piko mao tong murag nang gawas gid bitaw ang iyang utok mao na gitoy first jud and then pagka human kay gibalikan pag jud og sundang katong mga diri lampas tua kabuok, luoy ka jud as in super ka luoy niya nang uwan pag jud sa iyahang mga silingan nagdinaganay na iyang mga silingan nang gitago ng uban kay murag na yawaan na siguro gyud siya unsa ina sulod ang nguna huna basta kay pag-abot namo didto gyud humana niya gi tigbas humana niya gi piko kay ang iyang asawa na ana didto sa yuta sa ilang tugkaran kay eh, siguro dayong gawas atong bayi sa purtahan ba nga, pang mo nga panghitabo mo nang ang uban nagpasagad na lang gyud og spread sa news nga dili mao nga mga information ba makalagot kaayo gi ang uban Masila pa ang gabuhat og content nga dili man unta to mao ang hinungdan dili man unta to basta lang kay maka uban kay gipang re-upload ang videos nga bisan akong gi-delete na ganito kay kanadi ko gusto masakita ng pamilya ba pero kanang sakto lang pud unta ang information kay murag naabot na sa party nga ang bayan na mo na, ay nakasala luoy biya kaayo bisan pa ay sala dili pud ingon ana nga kanang basta-basta lang tang patyon ingon ato pagid kasi nga pagkapatay mura taog kanang hayop Pati pa ang iro, giapil o patay. Pati pa unta ilang anak, hapit pag yun unta, kay gihanaan na, and then may gani, kay giingnan sa usa, nga katong nakit nakitaan ba sa usa silingan nila, lalaki pod nga. Anong apil man yung mong bata? apil, pero kato nga, sin kay humana to niya gi gikuan ang ihang asawa mo nang iyang mga silingan naning kamot na lang pod nga mo depensa sa ilang pamilya mo wala gyoy kanang naka kuan ba nga mo dayon pero yun na ito na gito mga di na to siya matabang. kay lagi diri nang gawas na utok sa babaylo, Luoy ka og kanang ka nang undangin na yung taon na ninyong pag-spread sa mga balita. Uy nga, fake news. Luoy yung taon Ang ubang pamilya biya kay ga sudong so, pa sa ilahang mahal sa kinabuhi. Nga ni panaw niyang uban. Ga spread og, mga balita. Nga dili mao nga. Ang bayi pa mo ay gipakasala. So maulang to.